Magandang araw po sa inyo lahat. Nangunguha po kami nitong payong-payong o tinatawag na kukunglawin. Ito. Nag-uulam po ba kayo nito? Ayun si Mama, si Tia at si Kuya Bon. Palotid na po ngayon. Ito.
Girarom.
Ganito po siya oh. Kapag ka nasa bato na siya, na bigla siyang na, nadikit, madikit po yung masyado. So mahihirapan po tayo makuha yan. Ang style po namin dyan, gagamitan po ng kutsilyo para matikal. Yeah, tigas. Natigas pong bigla yan eh.
Pag di mo nakuha, di daro mo ba to?
Yun. Ganun lang po ang ginagawa. Ay, ito po yung laman niya oh. Ito po yung kinakain dyan na part. Sarap din po itong ginataan.
Luya, oh. Luya, oh, oh, sa bato.
Hmm, si mama oh. Oh. Uruya daw. <laughs> Tony. <laughs> Ah, tigas. Ganyan lang po pagkuha niyan. Mm. Hmm. Yun. Anong tawag po ng ganito sa inyo? Payong-payong po o kukunglawin. Ito na po yung nakuha ko. Dami na nito. Doon kami nagsimula ng pangunguha. Hindi nakarating na kami hanggang dito. Ito pa lang yung nakukuha namin. Pinagsama-sama na namin. Marami-rami na. <laughs> Ito na po. May nadaanan kaming lubi-lubi. Sakto. Ah, di ba? Solved na ang pang-ulam. Gilid lang po ng kalsada. Pauwi na kami. Malanggam. Pwede na yan. Pagpaglag. Yun, ang ganda oh. Ah, di ba? Pag, pag, pag. Ah. Po yung payong-payong kung tawagin dito sa amin. Marami-rami din yan. Then ito naman yung lubi-lubi na nadaanan namin sa gilid ng kalsada. Ready, ready na ito. Mangunguha na lang ako ng nyog. Inislice lang ni mama ng maliliit. Tinanggal po yung pinakagitna niya. Ito matigas po kasi yan. Hindi naman po yan makain. Ito lang pong pinakadahon na kinukuha dyan. And then, i-slice po ng maninipis. Ito na po yung mga payong-payong na nakuha namin. Bali, nalinisan ko na po yan. Nahugasan ko po ng tatlong beses. Ngayon po, ilalaga ko po ito para po matanggal yung laman sa shell. Mabilis ang pakulo lang po. Kung mapapansin po ninyo, saglit pa lang po yan, wala pa pong dalawang minuto. Nakusa na po natanggal yung mga laman sa shell. Yan po.
Kapag napansin po ninyo, natanggal na po lahat ng laman sa shell, okay na po yan. Hindi pa po umabot ng limang minuto yung pagpakulo ko. I-drain na po natin. Kapag kaya na pong hawakan, mapipili na po natin yung mga shell sa laman. Ito lang po yung mga laman niya. Tanggal na po yun. Magigisa lang po ako ng sibuyas, bawang at luya. Unahin ko po itong luya. Kapag luto na po yung sibuyas, bawang at luya, ito na po ang kasunod. Ito po yung lahat na nakuha namin na laman ng payong-payong o kuko ng uwak. Madami-dami rin po. Gisahin lang po natin ito. Titimplahan ko na po ito ng konting bitchin. Maglalagay din po ako ng paminta, tsaka po asin. Mix lang po natin. Ginisa ko lang po ng nasa sampung minuto. Ito na po ang susunod ko, yung pong dahon ng lubi-lubi. Mix lang po natin. Ilalagay po ako itong ikalawang gata. O ito po yung labnaw. Takpan po muna natin hanggang sa maluto yung lubi-lubi. Kapag naubos na po yung unang sinabaw natin, maglalagay na po ako ng sili. Tsaka po itong kakanggata. Purong gata po ito ng isang buong nyug. Haluin lang po natin. Hintayin na lang po natin ito hanggang sa magmantika po siya. Luto na po ang aking ginataang lubi-lubi na may payong-payong. So kakain na po kami. Ito na po ang recipe ni Mother. Ginataang lubi-lubi na may payong-payong. Yun. Anong lasa, ma?
Masarap talaga ang lubi-lubi na ginataan. Lalo na kung may bangot na ano, na payong-payong.
Yun. Ginataang lubi-lubi na may payong-payong. Yun. Try nyo po yung ganun luto po ha. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye.